Ngayon at Biyernes, narito ang Daily Food of Life, ang mabuting balita, upang gabayan tayo ng Diyos sa kanyang mga salita, upang turuan tayong lumakad sa katwiran ng Diyos araw-araw. Ating pakinggan. Sa Juan chapter sixteen verse twenty to twenty-three, may ilang aral at puntos na maaaring makuha. Una, pananampalataya at pag-asa. Sa mga talatang ito, ipinapaunawa ni Jesus na sa unang sandali ng pangungulila at pagdadalamhati, maaaring magdulot ito ng lungkot at pangamba. Ngunit sa pamamagitan ng pananampalataya, may pag-asa at kagalakan na darating. Ipinapaalala niya na ang kanilang kalungkutan ay magiging kagalakan. Pangalawa, pananalangin. Mahalaga ang panalangin bilang paraan ng pakikipag-ugnayan sa Diyos. Sa mga talatang ito, ipinakikita ni Jesus ang kapangyarihan ng panalangin at ang pangako na sasagutin ng Diyos ang mga hiling na isinasaad sa panalangin. Pangatlo, pananalig sa Diyos. Sa kabila ng mga pagsubok at paghihirap, mahalaga ang pananampalataya at pananalig sa Diyos. Ipinapaalala ni Jesus na sa pamamagitan ng pananampalataya at panalangin, maaaring makamtan ang kapayapaan at kagalakan na galing sa Diyos. Sa huli, ang mga aral at puntos na ito ay nagbibigay inspirasyon at gabay sa mga mananampalataya upang patuloy na magtiwala at sumunod sa mga aral ng Diyos sa gitna ng mga pagsubok at paghihirap sa buhay. Thanks God! Nawa nagustuhan niyo ang video ang Ebanghelyo. I follow niyo po si Brother Chris sa kanyang YouTube at Bro Cris Channel. Follow, like, comment, and share. Thanks for watching and listening. God bless you.